parang ang sa atin sa Pinas Enchanted Kingdom. Ayan yung mag-nanay. Para tayo nasa Enchanted Boulevard so, Guys, dito tayo sa Boulevard World ayun, Boulevard World So, parang ano to dito sa atin sa Pinas, Enchanted Kingdom so, Ayun, may mga family oh, na, eh. na na display na may nakasasakay. Mm -hmm. So, nandito yung mag-iina. So, may mga store. May mga store din. May mga rides. May mm -hmm. mga rides. Dito tayo sa buong So, yan, Ayan yung magnanay. Sa unahan. Ayan yung magnanay. May mga store din. Boulevard. Boulevard World. So two hours din halos yung biyahe namin din. Si Salman na yung pagpapag mo hahapon din ako Ay halo ng ko Sino tayo at sunod -sunod tayo sa kanila. Eh at... okay. <laughs> yung maggaeen na ako na may video-video Siyempre, tapos ng lang to guys. Eh sasamantalahin ko mag-video. Alam mo? Alam mo? Alam Chinatown. Ah, Chinatown. Oh, America, mia mo? China. mo? Alam China. Ay, papasok na tayo sa China. May mga store store. China ta. yung mga damit na pang 3 pieces, 100. Katitingin-tingin, you know, picture picture ka na. <laughs> kumain na tayong kabayan. Sabi ko, siya titingin-tingin, magpicture-picture na din siya. So guys, ang dami yung passion. Eh. Ang ah, passion ni eh. Passion. Ah, bracelet guys, bracelet dami. Passion lang yan. Passion, passion. Mm. Mga dress. Malaga ako. Parang na tayong nakarating ng China, guys. Mm. Ano nila dito po? Ano nila dito po? Ano nila dito po? po? Ganda Ako. 50 riyal lang yan Kato. Don na. Ayan, marami tayo Ayaw. Kabayang Ayaw. pala

Daming mga paninda. Eh, no? Ay, Daming mga ano rin. Uh, Pinay na nagtitinda guys. Ganda. Mm -hmm. Ganda. Ganda. mga Ganda chips, uh, ano, mga chips, chips, mga chips, sali-sali mean, uh, guys, ang daming may pidon na. Wawa-wawa pang tulog, dalawa 150 pares. Pintas! Mark. Salata Mia. Fifty star, fifty star. So cute. Fit ng dress. Ang mayaman. Takoyaki Masyalaki Takoyaki Oh Ay, yummy Takoyaki Oh Yan ang takoyaki dito guys okay. Chinese Asia Mart, Ayan Asia Mart. Uy sayang Wala bang Wala tayong pera Wala tayong pera

That's a Chinese restaurant. they may Chinese. China. A Disney boutique. Disney boutique. Mm -hmm. hey, and the fee in the Chinese America, China American America, <laughs> Italy. Nasa Italy ko naman tayo guys. So, Italy. Uh, talakbay tayo. Ayun, Morocco. Tama tayo sa Morocco. Ayan, Morocco yan dyan. Morocco. No, Italy. Morocco, Italy lalakbay pala tayo guys dito kasi iba't ibang ano ayan galing na tayo kanina nyo sa China ngayon tayo sa Italy ayan hmm.

Nay really, Sabang right. hmm. yung magiging ay lakad ang lakad ako na may Range.